Para sa aking balitang showbiz, to the rescue ang organisasyon ng mga Pilipinong mang-aawit at si Cookie Chua para magbigay ng tulong sa kasamahang singer na si Socorro Avelino na mas kilala sa alias na Coritha. Ito'y matapos na ma-feature ni Julius Babao sa kanyang YouTube channel ang paghihirap ng singer na na-stroke at bedridden na. Sa kanyang social media post noong Miyerkules, ipinost ni Cookie ang poster ng benefit show na may pamagat na para kay Coritha na magaganap sa darating na August five sa Hive Hotel sa Quezon City. Makakasama ni Cookie ang mga singer na sina Bobby Mondejar, Chicoy Pura, Corky and Kiko, Toto Sarioso, Mike Villegas, Bayang Barrios at Lolita Carbon na nangakong tutulong para makakalap ng pera para sa medical expenses ng singer. Ang nasabing benefit show para kay Coritha ay nagkakahalaga ng five hundred pesos at magsisimula sa ganap na alas siyete ng gabi. Bukod sa pera, nangangailangan din ang singer na adult diaper at gatas. Si Coritha ay nakilala noong eighties sa mga awiting si Lolo Jose, Sierra Madre, Oras Na at Gising Na o Kuya Ko. Samantala, sa isa pang balitang showbiz, tuwang-tuwa si Heart Evangelista sa muli nilang pagkikita ni Marian Rivera sa naganap na G M A Gala twenty twenty-four noong July twenty, twenty twenty-four. Nalaman ang muling pagkikita ng dalawa na mag-post ang makeup artist na si Memay Francisco sa Instagram stories ito kung saan makikita sa video na magkatabi sina Heart at Marian habang kinukunan ng picture ang mga ito. Makikita nakayakap si Heart sa bewang ni Marian habang nakahawak naman sa bewang at braso ni Heart si Marian. Ayon kay Heart, sure siya na hindi lamang siya ang natuwa sa pagkikita nilang muli ng aktres. Sinabi pa rito na oras lang talaga ang kailangan at pareho na raw silang nag-mature sa dami ng pinagdaanan nila sa buhay. Pero masayang masaya raw siya na okay silang dalawa ni Marian. Una nakita sina Heart at Marian noong December twenty twenty-three sa eighty-fourth birthday celebration ni G M A Executive Attorney Felipe Gozon, dalawang buwan matapos na i-follow nilang muli ang kanilang mga sarili sa kanilang mga Instagram account. At iyan ang aking balitang showbiz para sa impilang metodong lakas, D W I Z. Ako si Anton, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.